Marl, anyari sa avatar mo? Mukhang Marlon ka, Marl! Hayaan mo na, girl! No need naman ng real identity sa metaverse. Kung sa bagay, baka pwede rin maging transfer sa metaverse. <laughs> May kumuha ng balabal na peacock! Ayusin ko mamaya ang shipping. Hindi ang metaverse na customer natin, ah! May extra tip at may next order na agad na isang bouquet ng white lilies at one hundred pink roses. Aba, mukhang sobrang busy natin ito. Hindi ko pa tapos ang ginagawa kong lion cap, tapos yan, may bagong flower bouquet pa. Tama na ang kwentuhan, Avatar Girls. Trabaho na tayo. Kailangan ko pang pumasok mamaya sa Metaverse. Excited ako makita ang comment ni Sky Guy sa articles ko. Bakit kaya sa tuwing naiisip ko siya parang na-e-excite ako? Mukhang iba yan ah. Ingat kayo sa mga nakakausap niyo sa virtual world. Avatar lang ang mga yon. Maliban sa business, huwag niyong hayaang magkaroon ng koneksyon sa kanila sa tunay na buhay para walang sakit sa ulo at problema sa puso. Lola V naman! Baka naman hindi masama magka-love life sa metaverse. Kung magandang tignan ng mga avatar na may pakpak na lumilipad, eh mas maganda siguro yung may wings of love ka rin sa virtual o tunay na mundo, di ba? Paano ka magkaka-love life sa avatar mo na mukhang lalaki? Baka bading ang makasalubong mo. Lalaki ang nakasalubong ko kanina, no? At mukha siyang tipikal na romantiko. Mukhang mayaman pa. Aba! Mukhang may avatar interest na ang mga metaversian girls, ah! Ate, bakit hindi mo na rin hanapin ang forever avatar mo?